Ako si Rod. May pangarap ako kaya ginagawa ko to. Kaya tara, samahan niyo ako.
Kuya, kuya, may pinapagawa ang ma'am namin assignment namin. Ang um, gawin mo daw, sabi ni ma'am.
Hi mga karot! Ngayong araw nga pala gagawa ko na ng sariling bahay ang kapatid ko. Nagpapagawa nga sa akin ng bahay ang kapatid ko mga guys para daw magkasarili na siya ng kwarto. Pero sabi ko naman sa kapatid ko mga guys, ang gagawa ng bahay ko muna sa kanya yung pinapagawa ng teacher niya kasi wala pa kaming budget na pampagawa ng sariling bahay niya. Charot! Ewan ko ba sa kapatid ko mga guys, dapat siya yung gagawa nito, bakit sa kanya pinagawa? Tuwing may project niya sa school ng kapatid ko mga guys, sa akin niya din pinapagawa. Habang pinapagawa nga sa akin yung bahay na pinapagawa sa akin ng kapatid ko dito mga guys, may naalala ako. Naalala ko pa nga nun mga guys, nung elementary ako, kapag may project na pinapagawa yung teacher ko, hindi ko naman ginagawa kasi good boy ako. Charot! Kapag wala nga kaming ginawang project nun mga guys, ipapatayo kami sa harapan ng pisara. Minsan mga guys, kapag galit na galit pa yung teacher namin, ay papaluyan kami sa kamay. Pero pag ginagawa nga sa amin ng teacher namin nun mga guys, ay nagsisitawanan lang kami. Pero yung mga bata nga ngayon, kahit onting palo lang ay pwede na makulong yung teacher. Nung kapanahonan nga namin mga guys, kapag malikot kami sa school ay lagi kami napipingon ng teacher. May mga oras pa nga na kapag galit na galit na talaga yung teacher sa amin mga guys, yung pambura ng pisara ay babato niya sa amin. Yung teacher nga ngayon ng kapatid ko mga guys, yung teacher ko din dati. Kaya kung itatanong man ng kapatid ko mga guys, kung naging estudyante ako dati ng teacher niya ngayon, ay sigurado ako kilalang kilala ako. Eh bakit naman hindi ako makikilala ng teacher ng kapatid ko ngayon mga guys, kasi isa din ako sa mga barambadong bata dati sa school namin. Ay dahil nga dun mga guys, gusto ko i-shoutout yung teacher ng kapatid ko ngayon. Shoutout sa teacher ng kapatid ko dyan, kung maalala mo ako, mama ko to si Rod na walang pangarap dati, ngayon may pangarap na. Charot! At mabalik naman tayo sa pinapagawang bahay ng kapatid ko dito mga guys. Sa mga time nga na to, nanggugupit na ako ng apat na paper para makagawa na ako ng box. Hindi ko na nga bibigyan ng pinto yung pinapagawang bahay sa akin ng kapatid ko mga guys, kasi sabi niya sa akin ay sa bintana na lang daw siya lalabas. Charot! At habang nagugupit nga ako dito ng apat na box mga guys, ay may bumibili naman dito. Kapag nga bumibili sila dito sa tindahan namin mga guys, ang tawag na nila sa akin ay Charorot. Buti na lang napalitan na yung pangalan ko na Charorot kasi yung pangalan ko dati ay ayoko na marinig ngayon. Ayoko nga marinig yung dati kong pangalan mga guys kasi tinatawag nila akong Buddha. Ang pangit nga pakinggan ng Buddha mga guys, parang Golden Buddha. Charot! Nakalipas nga ng ilang minuto mga guys, ay malos nabubuo ko na nga itong bahay na pinapagawa ng kapatid ko sa akin. Hindi ko na nga kayo sinama sa paglagay ng mga yero dito sa pinapagawang bahay ng kapatid ko mga guys, baka kasi masugatan pa kayo. Charot! At pagkatapos ko nga ilagay yung mga yero mga guys, ilalagay ko naman dito mga straw. Ito nga mga straw na nilalagay ko dito mga guys, ito ang magsisilbing yero ng pinapagawa niyang garahe. Nag-request nga sa akin yung kapatid ko mga guys, na bigyan ko daw garahe yung pinapagawa niyang bahay sa akin para daw yung bibili niyang tren ay dito niya na lang daw ipaparking. Charot! Ang sabi ko naman sa kapatid ko mga guys, sige bibigyan natin yung garahe yung pinapagawa mong bahay sa akin pero hindi mo malalagay dito yung train.
Malapit na nga matapos yung pinapagawang bahay sa akin ng kapatid ko dito mga guys, pero hindi nga siya nagmumukhang bahay, nagmumukha nga siyang bangka. Charot! Hindi nga nagmumukhang bahay itong ginagawa ko dito mga guys, nagmumukha nga siyang bangka, kulang na lang generator. Pero gandang-ganda na nga ako sa pinapagawang project sa akin ng kapatid ko mga guys, kasi ngayon lang ako nakagawa ng ganito. Pero kung nag-aaral pa siguro ako sa elementary mga guys, ang bibigay kong project sa teacher ko yung bahay ng kalapati namin. Charot! Ang pinamposte ko nga dito sa pinapagawang bahay sa akin ng kapatid ko dito mga guys, itong mga candy. Itong mga candy na lang nga yung pinamposte ko dito mga guys, para kapag papasok siya may candy na siya, may project pa siya. Ewan ko na lang mga guys kung hindi pa siya makaka one hundred points sa ginawa kong project para sa kanya. Kung hindi pa nga siguro one hundred points tong ginawa kong project para sa kapatid ko mga guys, ay ibibigay ko na lang yung totoong bahay namin. Charot! Itong ginawa kong bahay para sa kapatid ko mga guys, may bodyguard pa siya para hindi mawala yung mga candy na nilagay ko dito sa bahay niya. At habang pinagmamasdan ko nga dito yung bahay na pinagawa sa akin ng kapatid ko dito, ay magsha-shoutout na muna tayo. Special shoutout kay Chelsea Quizon, Gunbit Vlogster, at kay Kurt Kurt. Ayun lang, bye-bye!